Yan mga idol, isang magandang good morning na naman mga idol.
Videoan kita. Videoan kita.
Di na ako lang.
Pang ano, pang profile picture, oh.
Yan mga idol, nandito tayo mga idol sa
Yan yung cameraman mo, nagsalita ko, videoan ka siya.
<laughs> Dito tayo ngayon mga idol sa Masantol.
Ah, come on, dito ko sa ano. Grabe ang baha. Dito daw sa bahay.
Wow, Masantol, Pampanga mga idol.
Sabi ko, mabuti ka. Dito pala ka mo, baha.
Ayan oh, napakaganda na dito mga idol sa Masantol, Pampanga. Oh, ang ganda ng dagat, <laughs> ilog. Ayan mga idol. Yan mga idol, bago tayo mag, magpatuloy sa ating video mga idol, baka naman pwede naman paki-share, like, and subscribe to my YouTube channel mga idol na si Alan Byahero Vlogs mga idol. Oh, di ba mga idol? Yan, sa Facebook page ko mga idol na si Alan Fuentebella. Baka pwede man paki-follow na lang mga idol sa aking Facebook page. Yan mga idol. Yan, nandito tayo ngayon mga idol sa ano, lugar ng Pampang, Pampanga mga idol. Yan, dito tayo na ano, deliver mga idol. Yan ang napakagandang lugar ng Masantol, Pampanga mga idol. Lamig ng panahon. Yan, may paradahan ng bus dito mga idol. Yan. Ang ganda ng lugar dito mga idol kasi naano na, sinisimento na, ginawa na nila ng kalsada yung tabing ilog. Yan ang oh, mga idol, ano. Sarap dito, kailan malamig ang panahon, hindi ba mainit mga idol? Yan, yung bangka mga idol, oh. Tulin, no? Bilis, oh. Yan mga idol, ang tulin ng bangka. Yan, oh. Ah, mga idol. Sarap magpatakbo dyan mga idol. Wala, walang traffic yan mga idol, walang traffic. Dito sa kalsada, grabe traffic. Diyan, walang traffic, napakaganda. Kahit birit-biritin mo pa ng todo dyan mga idol. Oh, yan ang lugar ng Masantol, Pampanga.
Yan mga idol, yan, meron pa. Meron pa, oh. Basta tuloy na. Oh, walang ka-traffic-traffic mga idol, oh. Tuloy ni Kuya, oh. Wala. Yan mga idol, ang tuloy na. <laughs> Sarap bumirit ba? Sarap bumirit dyan mga idol, dahil walang traffic eh. <laughs> Kahit yan mga idol. Hanggang dito lang muna tayo mga idol sa ating video. Uh, thank you, thank you very much mga idol.